Kaunting kaalaman, ang duhat ay isang palaging lunting tropikal na puno na nasa mag-anak o pamilya ng halamang namumulaklak na Myrtaceae, nakatutubo sa India, Pakistan at Indonesia. Ito rin ang tawag sa bunga ng punong ito na may mga ngasul-ngasul na itim na kulay at kahugis ng ubas na mayroong isang malaking buto sa loob. Isang uri ng maliit na puno na namumunga ng bilugan, madilim at lila hanggang itim na prutas na may matamis na lasa. Karaniwang kinakain tuwing tag-init. Ang duhat o Java plum ay isang uri ng prutas na maraming health benefits. Ito ay kilala rin bilang jamon, jambol o jambulan sa ibang bansa. Ang duhat ay isang malaking puno na may berdeng dahon at kulay lilang bunga na matamis at maasim-asim ang lasa. Ang duhat ay madalas anihin mula Marso hanggang Hunyo sa Pilipinas at iba pang tropikal na lugar. Ang duhat ay nagmula sa India at Southeast Asia, pero naipakilala na rin sa ibang bansa. Ang duhat ay may maliit at kulay lila na bunga na may matamis at mapait na lasa. Ang bunga ay mayaman sa bitamina C, iron, calcium, potassium at antioxidants. Ang duhat ay isang uri ng prutas na kilala rin sa ibang bansa bilang Java plum, black plum o jamon. Ito ay may kulay na itim o bughaw na kapag hinog na at may matamis at maasim na lasa. Ang duhat ay hindi lamang masarap kainin kundi mayroon ding maraming health benefits. Narito ang ilan sa mga health benefits ng duhat o Java plum. Nakakatulong ito sa pagkontrol ng blood sugar level, nakapagpabuti ito ng digestion at bowel movement, nakapagpapalakas ito ng immune system, nakapagpababa ito ng blood pressure at cholesterol level, nakakapagpaganda ito ng balat at buhok, nakapagpabuti ito ng oral health, nakapagpabuti ito ng bone health, nakapagpabuti ito ng vision, nakapagpabuti ito ng mood at memory, pagpapabuti ng blood circulation. Kung nakakatulong ang impormasyong ito, maaari bang may like, share at subscribe ako. Hanggang sa muli, maraming salamat po.